Good morning, mga kalinis. Cleaning na naman po ulit tayo. Ito, may naipon na naman po ulit kami na bote. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 full of bags. Mga bote. Mga bote po yan. Tapos yung iba mga babasagin. So, today is Monday, Easter Monday, April 1st, 2024. 5:22 a.m. So, medyo late kami ngayon. Pero ang laro naman po ngayon is 4 p.m. hanggang 7. So, update ko na lang po ulit kayo. Hindi po masyado malinis dun sa lobby, yung mga garbage po dun. Yun lang po. See you later, guys. Pasok po tayo. Hindi po masyadong marumi. May ilang piraso lang po na bote. Buksan po natin yung ilaw. Tapos, dito rin po. Yun. Konti lang po siguro naglaro kagabi. Wala po masyadong basura eh. Ayan. Pag ano po dito, pag summer, hindi na po masyadong busy. So, may mga nagpa-practice lang po ng mga bata, ganyan. So, mamaya na lang po ulit. Wala po masyadong basura. Buksan po natin yung ilaw. Yan, para maliwanag.
Ay, wala masyadong basura. Baka po makauwi kami na maaga. Tapos, bukas na lang po kami magbenta ng bote para makapahinga. So, wala po kaming cleaning sa hapon. Pag Monday po talaga, hindi kami tumatanggap ng cleaning kasi yun po yung pinaka-off namin. Kasi po, ang pasok namin is everyday. Tapos, Monday lang po yung hapon yung ang pahinga po namin. After po ng linis dito, pahinga na po kami. Yun po. Tapos trabaho na naman po Tuesday morning. Yun po. So, update ko na lang po kayo mamaya. Dito po tayo sa number 5. Ito pala yung dressing room number 9. Female lang po dito. So, wala pong masyadong basura. Malinis. Yay! Na-flush ko po yan kanina. So, pinakita ko po sa inyo itong dressing room number 9. Close the lights. Turn off the lights. Ayun. So, wala pong naglaro. Wala pong gumamit dito. Turn on the lights. Malinis. Open the door. Turn on the light. Yon. Konti lang basura. So, kung narinig niyo po yung ingay na yun, vacuum po yun. Vacuum. Ito po yung pinto papunta sa second ring. Ayan. Malinis naman po siya. Tapos, check po natin dito. So, pasok tayo dito. Ayan.
Malinis po yung basura. Wala masyadong kalat. Ito lang. Kasi araw-araw ko naman po ito chine-check kung malinis or marumi. Yan. So, malinis. Ayun. So, malamang, for sure, maaga po tayo makakauwi nito. Malinis. Ito po yung kabilang door. Bleacher din po siya. Tapos, bleacher din po yung nasa gilid na yon. So, mamaya, check po natin yon. Mga kalinis, ito po. Nagkape muna kami bago magbenta ng bote. So, ang temperature po ngayon is -3. Maganda-ganda na po ang panahon. Hindi po masyadong malamig. Ayan na lang po. Mga kalinis, tapos na po kami magkape. Punta na po kami sa bentahan ng bote.
Yung mga kalinis, di ba? Yan, patunaw na yung mga yelo.
Dito na po tayo.
Bukas na siguro.
Bukas na yan, 9 o'clock na.
Mga kabote, ayan yung pinagbentahan ng bote.
78.30 tsaka 27.40 is 105.50. Wow. Yung mga barya po, binigay, tip po nila. So, iniiwan po namin yung mga coins kapag meron. So, yun lang po. Pauwi na po tayo.
Wala na ron.
God bless. Salamat po.